Magandang buhay! Ako po si Teacher Jonah ng Guisian, Mogpog, Marinduque. Welcome to my YouTube channel.
Pansin to ah. May sticker to, ma'am, ay.
Okay, ngayon naman ay ang ating hulaan ay anyong tubig. Dito, sa anyong tubig, merong katapat na premyo. Ang premyo ulit natin na ito, Richie, Berry Nuts. Makuha ako ng chocolate doon, baka kulang pa. Saka chessy nut, saka Sophie Assorted Pudding. Okay, are you ready?
Yes, we are.
Isa lang ang ready, hindi kita maano. Are you ready?
Yes, we are.
Okay, oh, sige. Sige, Ace.
Lawa.
Lawa. Ay, assorted pudding na naman. Akin ang lagayan mo. Akin ang lagayan mo. Huwag mo nang makain ha. Mamaya ang pagkain. Pagkatapos ng laro.
Bukas.
Ilog po.
Ay,
Ay, bakit hindi ka na, ano, ay?
Ayaw po.
Ba't di ka nakapila?
Ako na. Ilog po.
Ay, hindi pwedeng umalis din eh.
Ilog po.
Ilog. Richie.
No!
Oh, pakitan, pakitan dito. Hawakin mo na. Yan.
Richie na naman.
Oh, sige, oh. Next. Ace, lumakad ka doon sa ano ni April.
Sabi,
Dini ka, dini, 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 dini. Anyong tubig.
Ano sabi ah? Nasabi ko niya, no? Ano? Ano?
Magabilang kita. One.
Two.
Two. Ha? Wala. Ace. Hindi na kita. O, ikaw. Anyong tubig. Anyong tubig. Anyong tubig.
Next, Sarah. Ha? Next. Wala. Next. April.
Dini, sulihan.
Ha?
Baha.
Hindi. Next.
Dagat.
Dagat. Chisinat. <laughs> Oh, next. Next. Oh, next. Inggo.
Naka doon, Darren.
Inggo.
Naka
Inggo. Next. Ano? Anyong tubig.
Pwede kami dito.
Oh, next.
Naturuan na.
Sarah. Sarah.
Ano daw, ano daw, ate?
Water.
Water.
Kumain.
Hmm?
Aray mo kami.
Naliguan. Ha? Wala, hindi. Next. Next, hindi. Anyong tubig nga ni yun. Anyong tubig. Next. Ano? Saan kayo naliligo? Na anyong tubig?
Ano yun nandiyan sa ilog? Ano yun nasa ilog?
Meron na, na ano na ilog. Meron pa kayong lugar na pinagliliguan. Ha? Talon, choconuts. <laughs> Choconuts. Next. <laughs> Ang dami na niyan. Oh, last na yung ano, last na yan ano. Last na. Anay. Last na, anay.
Ano na?
Sige. Alondra, last na yung iyo, last na. O, next. Eh, sikaw. Saan ka naliligo? Naan yung tubig? <laughs> Hindi, anyong tubig nga ni na pagliguan ninyo.
Next, Sarah.
Hoy, yan.
Sarah. Ah, Sarah ano ay?
Yan. Di naman ako sali ay.
April. April.
Mamingay.
Ha? Saan ka naliligo na anyong tubig? Ah, dyan oh, lapit na lapit.
Dagat.
Lapit na lapit. Huwag kayo maingay, Jared.
Ano ang ingay-ingay? Mama, ako po kasunod. Ay, yung sabi ni Karpoy na andun na ang ngayon.
Oh, sige. Sige. Next. Ah, hindi ka nakasali, B. Ang dami mo ng premyo.
Dagat.
Dagat. Dagat chisinat. Okay, next.
Sabi na po yun.
Hindi pa yun.
Kanina, sinasabi na.
Dagat, hindi pa. Dalawa pa. Next. Sarah.
Mama,
Yung pinagkainan ay huwag alagay siya sa ano ha.
yaw, kamingay.
Huwag magatapon sa baba.
Baka anyong ano?
Next.
Yan, ano, anong dalawang ganyan?
Sarah. Ah, next, Ace.
Anyong ayop. Tatay!
Ace.
Ano ay?
Dalawa pa.
Ano pa? Ano?
Kadikit ng dagat.
Ay! Kadikit ng dagat daw, ano? Katabi, katabi. Katabi ng dagat, katabi ng dagat. Ilog!
Ilog na nasabi na kanina ni ano, Londra.
Parang
Next. Ano? Sige, Sarah. Dito din eh.
Saan ka muli ako?
Lapit din eh, lapit.
Lagi si Isa. Sige, diyan ka na eh. Dagat daw. Ang kalapit ng dagat.
Mas malawak siya sa dagat.
Ay.
Mas malawak sa dagat.
Lawa.
Ako na, ako na, ako na.
Oh, next.
Beach.
Ay, ano, wala man din yung beach.
Wala, wala.
Walang beach din eh. Next.
Lapit na, alam ko na, alam ko na yun, alam ko na.
At mamaya-maya ay end natin na yung game natin.
Marichi akin mamaya.
Ah, kumahulaan mo.
Yan, alam ko na. Malawak man
Ano, si April?
Ako na, ako na.
Okay, sige, ganiri. Sino yung hindi nakahula? Parini pila.
Hmm?
Pila din eh, ano ay?
Dito.
April.
Ako, ako.
Nakahula ka.
Lo, Richie sa ano?
Ito daw po ang ginakahula.
<laughs> Na-end na. Na-end na.
Oo.
Ay, andyan po si Kubit.
Diyan na, lagayan, lagayan.
Ma'am, andyan po si Kubit.
Bigyan ko na lang ng tubig. Itong tubig?
Ah, ayun.